Ayun po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po? Yan, ay araw-araw ko na po kayo kinakamusta. Aho. Ay, ano po, tayo ay titingin ng magugulay po sa labak. Oho. Yan, dala po natin yung ating karit. Gala ba? Ang tawag po din sa amin. Oho. At gawa po ng pagsagulay po naman. Ay ano, kumbaga meron pa tayong mga di titikim din tayo na iba. Oho. At meron pa naman po ibang pagpipilian. Ay pero po kung wala tayong pagpipilian ay ayos din lang po sa akin. Oho, sa amin. Yan. Ay di tayo po ngayon ay palabak. Doon. Sa titingin ho tayo ng langka or puso ng saging. Pag po walang puso ng saging, di puso ng banana. Yan, diretso na po tayo doon. Oh. Eh eh. Yan, dito na po tayo lulusot sa bandang paparin eh. Sukal na irrigation. Oh. Matatabsan na rin nga po natin aray. Ayun po, kumbagay kayo po, ay ayaw ko rin naman ng nagugulumihan sa sitwasyon natin din sa palayan. Ano po? Di po ba nung nakaraan? Ay kumbaga i-share ko na rin po. Aba ay, kumbaga para mas malinaw. Nung nakaraan po, ay hanggang dyan lang yung palayan natin na ibinablog ko. Pansin niyo po ano, itong labak ay hindi. Aho. Ay total, no namang mga nakaraang vlog natin, ay talaga naman tayo hanggang doon. Oho. Ay garni po, ako'y medyo kinapos din nga sa kapital. Ay ipinagawa ko muna sa ano, sa iba. Tinanong ko muna kay Utol doon sa mga kapatid ko kung kaya nilang gawin itong labak at sila na ang gagawa. Ay sabi Utol, ay sa dami na rin atin din sa kabila ay hindi pa rin nga magampan ng maigi. Ay bahala ka na muna dumiskarte. Ay meron akong kaibigan na sabi ko kayo na po muna ang gumawa pag kaya ninyo. Ay nagdeal naman ng kaya. Ay di isang season po ng tanim ay siya ang gumawa. Tapos ngayon tayo na uli. Oho. Ay medyo kinapos din nga po sa P C I. Hindi naman totoong sasabihin natin wala. Ay kumbaga kinakapos din. Oho. Ay di pasalamat po naman ako at sa anim na buwan ay medyo kumbaga nakapahinga ba tayo sa gastusin. Ay di nga tayo na uli ang babanat. Oho, yan. Yun po ano, sana po naman ay nakaano na kayo, kumbaga mas naunawaan ninyo gawa ho ng hindi man po sa ano, may mga may nabasa rin ako sa nag-comment. Kabis pa rin, ba't di mo na tinamnan yung labak? Ay pero may tanim naman, ano po, ibang tao po muna ang nagtrabaho. Oho, yan. Tara po, oh, di tayo dire, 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 diretso bisita na rin po din eh. Ayan, sukal. Ah, ah.
Yan, oh. Tapos po, di basta po, kumbaga habang tayo naglalakad, i-share ko pa rin po sa inyo yung iba, no. Yung iba ay nagtatanong sa atin. Ah, kumbaga may nagtanong sa atin, ano bang sukat kabis pa rin nung ano, nung lupa na sinasakop, nasakop po ba natin dito sa trabahuhin? Di kumbaga i-share ko rin po sa inyo, ano. Ari po ay palagay ko hindi lalayo sa tatlo, esti- estimated tatlong ektarya. Ang ating gulayan ay isang ektarya, kaya aba ako po nakakautot na dun pag ubra ay. Pag may pira ako, ako naupa. Pag wala, naupa pa rin. Eh di balabalansin muna, oo, yun, ganyan lang po ah. Aba ay talaga pong kung kayo po ay isa ding farmer ay na medyo kapusin din. Hindi man sasabihin wala, masama yung term na wala. Medyo sakto lang yung pamimera po at lagi din nagsusulong nga pag minsan sa trabahuhin. Ay, kumbaga, ay, ay, ay ako'y, kung kayo po ay medyo mabilis-bilis nga, isa tatlong ektarya, baka kaya din ninyo mag-isa. Pag kayo po, ay pero ako'y, doon nga sa isang ektaryang kaing ako nakakauutot na pag ubra. Oo. Kumbaga yun, isinare ko lang po sa inyo. Kaya sabi ko, ah, ay ari, inaabutan din nga minsan ng sukal, ay unawa ko rin naman, sabi ko, ay, totoo nga naman ang nakita ay. Pag minsan lang po, kumbaga wala po naman sa akin. Isinare ko lang po, ano. Yan. Ito po. Oh. Ari ko eh, matutumba pa. Ari po naman nalinis na natin. Ah, nalinis baga na-sprayhan na. Ay, hindi ko na rin nung naipakita. Yan, ito oh. Yung mga side doon. Yun, ano po, di back to ano na ulit tayo, gugulay nga tayo. Tapos sa season na tanim na ito po, tayo'y mabubuo na uli natin itong three hectare na ating babanatan na uli. Bahala na po, basta kung ano man po yung sitwasyon dito, ay ba, i-update ko po kayo. Kahit po bagyan ay naging sukalan na, oh, bahala na. Bahala na nga si Batman. Yun, tayo po diretso na din eh. Makatingin tayo din eh. Hindi, isasalit ko nga lang po uli. Tama po naman minsan yung nakita nyo na, oh, aminado ho ako, pag hindi ko kaya, ay di ano pa. Kumbaga ginagawa ko lang yung aking best, kahit po sukalan yan, best pa rin po yung ginawa ko. Bis, oh, bis ba yun? Bix. <laughs> Oh, kumbaga hindi, kahit po naman ako, ayaw kong pumayag na ano, na mapabayaan po ba yung gawa, ay kaso, kumbaga yung lawak, ay di, Kumbaga nga eh, hindi na po ba kaya ng kaang. May pagtitinda pa nga po tayo. At pag naman ako nakaipon ng pagtitinda yun, binabanata naman natin ng upa. At sabi ko, aray, medyo maalwan-alwan tayo din ng kaunti. Iya. Sa awa naman Diyos, nakakalusot. Kahit pa paano, ay, pag po pati hindi lusot, papalusutin ha. Oho. O, chuchu. Hoy, huwag kayo pupunta dun sa kabila ha. Baka kayo magpunta dun sa kabila ay. Titingin tayo din ng langka. Hindi na tayo aahon. Saging naman, wala din. Iya. Meron ba? Ah, parang meron na. Oh. Ay, meron tayo madadala langka. Oh. Yan. Oh. Maigi rin pang ulamin. Minsan po isang buo langka sa amin, sa amin po. Ilan ba kami? Mag-asawa. Tatlo. Ah, bata. Dalawang kain, nalusot. Sa dalawang kain po ang langka. Yan, ari. Dadalhin na ho natin. Hindi ko nga ba, dapat pala balutan ko din, ano? At para pag hindi natin naubos panggulo, madami na rin pala, oh. Kita po ba ganin nyo pala? Yan, oh. Yun. Ako pala uradang urada, baka pala naman hindi kita. Yan, oh. Yun, oh. Yan. Yun pa, oh. Ayos, madami. One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Labing isang peraso din. Babalutan ko nga pala yung mga, ano, mga minsan. Oh. Yun, eh. Lagabong din na, oh. Aba. Oh. Hindi ka tayo may pang-ulam na. Yari na, oh. Malaki din, ano. Yan, oh. Pangginatan po. Ay, tama-tama, ari, oh. Ang dami sili, oh. Ang dami.
Yan. Kukuha na tayo. Meron din tayo doon. Meron na may labuyo. Ang langka po ay dalawang kuha. Pwede sa ginatan, pwede rin sa dinugan. Uh, kung kayo po nakain ng dinugan, kung hindi po naman, di ginatan. Oh, dinugo ang baboy, aba. Pagkaigi po niyan. Uh. Lalagyan natin pas pasili, paanghang. Uh. Dami pong bunga, oh. Dami magiging lahi na naman na rin. Gawa hon, ang dami pinutol ng ano, kalangga, pulangga. Uh. Dami sili ah. Mm, ito po yan, oh. Paano ko po ba nasabi, ano, na kinukuha ng ibon yan, oh. Mga tagpas po ba? Yan, kita niyo po yan. Mm. Mm. Yan. Putol. Mm. Mm. Yun pa po, oh. Yan, kita po ba ninyo? Ay, yung kuko ko pala ang kita. <laughs> Ari po kuko ko ay, ari, kung tanda po ninyo, awan ko anong bagyo yun, ay yung nag-umakat po ba ako sa banlat na ako napukpok. Aba, pagkatagal ng recovery. Minsan nga ako nailag din ng ano at madumi po ba? Hindi mamadumi ay yung ano, yung parang crack. Kahit linisin po ay parang mukhang gayon. Oh. Kumbaga, eh, eh, pakatagal po na recovery. Noong napukpok ako sa bubong ng ating banlatan. Aba, ay sabi ko kaya ako ingat na ingat magpukpok ay. Ina, naabot pa rin naman. Ay po, sili plus ng ka, ano yan, ginatan na na po. Oo. Ayos, makakaligtas po tayo doon sa ating upo. Upo at ano, kumbaga di ipasok ko natin sa pambenta. Yan. Paano po, katay dire-diretso na po doon uli. Tayo na may nakakuha na. Yun po uli, sasabihin ko po sa inyo, tayo dito'y dadalas na sa area na ito po. Oh. Mamumonitor natin itong saging. Ngayon po naman, nung daan ng six month na, nung wala pa talagang matitiba na banana, ay di wala pa po talaga. Gawa nga nung nagbagyuhan nga ay. Ayun, ingat po sa inyong pagsala ah. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.